Ay, yaman na po yun. Ito na lang po. Isang
Andito po tayo sa pwesto ni Machete, ang Gardo Versosa ng ating baksakan ng mga gulay. Live na live po. Ang dami niyang gulay. Kaya alamin po natin yung kanyang mga asking price o yung turing ng kanyang mga sariwang gulay, mga kaibigan. Yan. Good morning, Machete. Machete, napakadami mong gulay kahit na Huwebes Santo. Magkano ngayon asking price mo ng, ano, ng bonito natin ang palaya?
thirty-five po ang asking natin.
O, trenta y singko. Ay, yung upo mo, ano yung balag o gapang?
Gapang po.
Magkano yung gapang?
Sampu.
Sampo, bali one hundred per bundle. Dito may berdeng-berde siyang ano, sitaw. Ma ano to? Ano?
Microstar po.
Ah, Megastar? Ayan, sa nagtatanong ng Megastar, magkano Megastar natin ngayon?
one, two po.
one, two. Ito sa atin, ano to, Mariposa?
Mm.
Magkano yung Mariposa?
Ganon din po.
one, two rin. Yan, walang pinag-iba. Yung ano natin, yung pipinong bakla.
forty po.
forty. Ah, ayan po ang asking price ng ating machete ng baksakan ng Cabanatuancity, Palengke ng Sangitan. Napakagandang lalaki. Dito po tayo sa Bessie Dorico. Dory, ano ano to? Ano ang palaya to? Mistisa, magkano si Mistisa mo?
eighty-five.
eighty-five. Medyo angat pa rin. Asking price lang po yun. Eh, yung pipinong bakla mo?
one hundred.
four hundred. Yung patalo mong paligpit?
three hundred two five.
three hundred hanggang two five po siya per bundle. two hundred fifty, three hundred. Anong talong to? Mucho. Magkano si Mucho mo? thirty-five. At yung siling Taiwan natin?
Pipino ba? Ganun pa din? Sorry?
Yung Taiwan natin, magkano?
Taiwan, eighty.
eight eighty. Yan, medyo bumababa siya kasi dati ninety na yan. Oh. Turing lang po yun na asking price. Yan. Ay, Dory, ano yung sitaw muna yun?
Ah, Bulacan White.
Magkano yung Bulacan White?
one libo, ninety.
Sa, oh, one thousand nine hundred isang bundle. Tandaan niyo po, na at ano natin Bulacan White, yung Mariposa, yung uh, Megastar na sitaw. A solemn Holy Thursday, Cabanatuan kumahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa lahat ng ating mga kagulay, and of course, sa lahat po ng ating mga kaibigang farmers.
At sa ating mga kapwa Cabanatueños, welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Ngayon po ay Huwebes Santo. Kahit na Huwebes Santo, andito po tayo sa ating baksakan upang magbigay sa inyo ng update ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Dahil po tuloy-tuloy po ang kalakalan dito sa ating baksakan. Yan. Dahil nga sabi nga natin, vegetable is essential need by our body. Kaya tuloy-tuloy po yung mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa pangangalakal ng mga kanilang gulay. At ganun din po naman yung mga ating kagulay na nagdadala ng gulay dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng ating uh, lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price. Na, meron din po mga walang mga sakadoro na, na hindi nagtinda ngayong araw na ito. Pero po bukas, sabi nila magtitinda po sila. Kaya parang bukas, Biyernes Santo, regular uli. Eh ngayon medyo may mga ilan-ilan ang di nagbukas ng kanilang mga pwesto. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe para naka-update po tayo. Katulad nito, Lunes hanggang Linggo, alas siyete hanggang alas tres ng hapon. Sarado po tayo sa gabi. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Kay Ate Abel, oh, meron po siyang ano, okra. Napakaganda ng okra niya, oh. Ate Abel, magkano itong okra mo ngayon? Ano bang okra to?
Ayan po, eighty ang uh, eighty-five.
Anong variety ba to?
Ano po, yung uh, smooth green.
Ah, smooth green na okra. Yan. Ito nga din natin, itong sitaw na ito.
Sito po, Negro Star.
Magkano negros?
Kerosene po yan eh, isang libo po asking.
Isang libo. Yan, ano na natin yung Negro Star, Mega Star, Mariposa at Bulacan White. Eh, yung siling Taiwan mo?
Ayan po, kay Monchi yan eh, eighty asking.
Ito ang asking, yung ano natin po, yung patolang kinis.
Ines, ayan po, twenty-five asking.
twenty-five at ang iyong patolang palitpik, twenty-five.
twenty-five rin po asking.
Yan. Maraming salamat, Ate Abel. Konti lang tayong sakadora ngayon, pero bukas yan tiyak, puno na naman yan. Dahil yung iba, uh,
Basta po two days libre kami.
okay, okay, okay. Ito, meron po tayong uh, talbos ng Sili dito kay Ami.
Papataba na lang tayo ng palay pagka ganyan.
Hmm. Boss, magkano yung talbos ng sili natin ngayon? Asking price, di ba ba? Ami, magkano yung talbos mo ngayon? Asking price? fifty. Yan, namimili. Susod mo ba mamaya para mamaya? O, mag- mag-outing ba kayo para bukas? Mukhang may binabala ka bukas ah. Salamat. Dito may mucho pa pala oh. Si... Eh, magkano kaibigan yung ano natin mucho? Asking price. Ha? Oh. four hundred per bundle o three hundred fifty per bundle, thirty-five per bundle. Yan ha. Mucho po to. Dito mayroon tayong, ano bo, ano to, balag? Gapang. Ga, balag, magkano yung gapang natin? Ah, balag natin ngayon, asking price.
Eh, asking quince.
fifteen, yan. Napakamura po. Yan. Dito lang po yan sa kaibigan natin. Dito tayo kay Tokayo. May kamatis siya. Siya lang po yata nakita kong may magagandang kamatis. Tokayo, magkano ngayon asking price ng kamatis natin?
Wala pang buyer to kayo eh.
Pero magkano tuturing mo dyan?
Eh, tetestingin natin ng kwan. twenty-two.
twenty-two. Testing niya muna twenty-two. Siya lang naman kasi nagtitinda ngayon ng kamatis dito. Saan galing ba ito kamatis mo?
Gabaldon.
Gabaldon. Okay, salamat Tokayo. Dito po tayo sa maganda at sexy mabait na sakadora sa kanyang mga luya. Kagaganda ng kanyang luya. Madam maganda, good morning po. Ah, Solemn Holy Thursday po.
Morning, Kuya Dante.
Ah, magkano po yung luya natin ngayon? Asking price?
Dito po, sixty po. Doon po sa malalaki, eight fifty.
sixty. Oh, sixty dito. Sa pa, pinakamalaki daw, eighty pa. Kabait naman ni boss, oh. Yung ganun sana. Good morning, Madam Hana. Wala kaya yatang ano ngayon. Andi dito ka lang. Yan. Kaganda ng ating mga, mukhang di mga sakadora, mukhang pangsagala eh. Siyempre, andi dito tayo kay Maymay.
Oo nga, binabaha ko.
Maymay! Binabaha daw siya kaya hindi ako mapunta dun sa harapan. Magkano na yung ubi natin kamote? Asking price.
Kung ganito po,
Yung malaki niya, yung malaki.
two eighty.
two eighty yung medium.
Yung medium, two fifty.
two fifty. Sa Taiwan natin ngayon, pinakamalaki.
Ay, two seventy.
two seventy sa medium.
Sa medium, two hundred.
Sa small,
Small, one fifty.
one fifty. Ayan po, si Madam Maymay. Isa sa maganda rin lahat ng sakadora dito. Sabi ko sa inyo, magaganda. Ayan, ang pruebang prueba. Dito po tayo sa mais nila, Ma'am Tony. Ang daming puro dilaw. Oh. Ang gaganda ng mais. Oh. Sir, magkano nga isang bundle? Asking price? two fifty. Napakamura. Pogi pa yung nagkakamada ng mais natin. Hindi, totoo yun. O, di ba sir? Totoo naman. O, ayan, o, ayan, o. Tinignan mo. Parang kursunada ko yung ano mo ah.
Kaga, kalaki pa ng katawan. Dito kay Madam Santa, alamin lang natin yung presyo ng kanyang Sophia Kalabasa. Elaine, magkano yung ano natin? Sophia, asking price lang. thirty-four, dati yan. thirty-five, ngayon wala daw namimili. Kasi nga, Holy Thursday na. Etong sigarilyas mo, magkano? Asking price. Sandaan. Medyo malungkot yung boses ni Madam Elaine, ah.
Wala pong ano eh.
Dahil bago... <laughs> Ay, natatawa. Etong talong, anong talong to?
Propelica.
For, ayan, Propelica. Magkano yung asking price niyan? thirty-five. Yan. Maraming salamat, Madam Elaine. Yun, ako, hindi ko na lang makuhanan. Dito kay Ate Nene. Ate Nene, magkano yung bayabas natin ngayon? Asking price?
Bumaba ate, fifty lang ang benta namin.
fifty. Ngayon, bumaba.
Ayaw pa eh.
Ay, ma ma-exing ano, magkano itong ganito?
forty.
forty. Eh, yung ano natin, bonito natin.
Bonito, thirty.
thirty. Anong ano yan? Anong sitaw? Berde-berde.
Verde, eh, eighty tawad yan eh.
eighty ang tawag. Ay, yung sa ating ano, ayan oh, Miracle.
Kalabasa, twenty-five.
Yan. Yan, dito niyo po talaga makikita yung masisipag na sakadora. <laughs> Yan. Oh, masisipag na sakadora, makikita niyo. Yan oh. Matyaga, mabait, masipag. Dito kay Ate Bioli may sigarilyas. Oh. Ang dami yung sigarilyas, Ate Bioli. Magkano yung sigarilyas natin?
Naku, asking po namin one hundred.
one hundred. Talagang angat yung sigarilyas ngayon eh. Eh yung kamatis natin ngayon, magkano? Asking price.
eighteen po.
Ha? eighteen. Anong talong to?
Ewan ko po ba?
Magkano yung talong natin?
Ito, sige pa mo.
Magkano asking price ng talong dito?
thirty lang po yan.
thirty. Ito, yung ano, long yard natin, magkano yung ganito? Sandaan. Ito, mura, sandaan. Berdeng-berde yung ating sitaw nito. Sandaan po. Dito kay Madam Lani, alamin natin yung singkamas na ginagawang sa lumpiang sariwa. Ma'am Lani, magkano na po ngayon yung singkamas natin?
forty-five po.
forty-five. Saan ba ganito? Tarlac o Zambales? Ha, Tarlac. Eh, yung bit-bitin natin, ano, singkamas.
one twenty po, limang tali.
Oh, ay, ang dami, limang tali. Ito masarap dahil din sa ano eh, sa Sabado de Gloria, sa mga ilog ano. Yan. Maraming salamat, Madam. Ano, oh, talagang upgrade na upgrade na si Madam Lani ngayon. Kaganda na, parang Barbie doll. Dito sa masipag natin talaga, ano, kahit Huwebes Santo, bukas na bukas talagang, talagang uh, always ready to serve you. Kasi sabi nga natin, vegetable is essential to our life. Kaya kailangan natin ng vegetable araw-araw. Yan. Good morning, Boss Jay. Magkano ngayon repolyo natin?
two sixty.
two hundred sixty per bundle ang ating carrots.
Carrots po seven hundred.
seven hundred ang patatas na malalaki.
eight hundred.
eight hundred sa marble po natin.
eight fifty.
eight fifty sa labanos po natin.
fifty na lang po per bundle.
fifty per bundle at sa ating pechay bagyo.
three hundred po per bundle.
three hundred at sa ating sayote.
Sayote po twenty-five.
Siyempre, meron din siyang Broccoli na maganda. Magkano po?
Broccoli natin is seventy per kilo.
seventy. Yan. Ayan po yung mga asking price ng ating Boss J. Napakasipag. Ando din din yung kaibigan natin isa. Ayun oh. Ang sipag ngayon. Araw-araw ko na nakikita si Boss. Dati bihira ako makita dito. Salamat, Boss J.
Sige po.
Yan. Isa pa po sa ating masipag na sakadoro, si Boss Oji. Boss Oji, magkano na ito ating puso mo mapagmahal?
eighteen, sir.
eighteen sa ating uh, ano, Gabing Galyang.
forty-five.
forty-five. Yan po. Maraming salamat, Boss Oji. Dito po tayo sa aking idol Ed, tindero ng mani. Kahapon po naubos kaagad. Maaga pa ang Boss Ed, naubos yung mani mo, no? Kahapon. Yan, no?
Puro order lang yung kahapon ha.
Puro order, oh. Yan ang kagaganda ng kanyang mani. Pogi pa yung tindero na sinasabi natin, Boss Ed. Ah, pogi. Boss Ed, magkano ngayon yung kilo ng mani natin?
Teka, ito. Ang kilo natin ito, ang bandila natin yan, seventy-five.
seventy-five.
Ang retail niya, eighty.
eighty, yan, ganon.
Medyo tumaas ngayon at mm,
Medyo tumaas ang mani ngayon. Ito, ito, balak din magtinda yata ng mani, na, <laughs> ni Julie.
hindi rin kami nakakuha ng mababa.
Balak magtinda ng mani. Dito tayo sa pwesto ni Ate Agnes Kayalo, na si Ate Agnes. Yung poging kamador natin ng, anong pangalan mo, sir?
Ige.
Oh, hindi. Hindi, yung tunay. Kapangit na hindi naman. Oh, Miguel, kaganda. Oh, Miguel, may dating, Miguel. Miguel, wala si Ate Agnes. Magkano ngayon yung asking price natin ng sibuyas na puting ganun, local?
Eh, medyo mataas po kasi hango lang yan.
Oh, magkano yan?
three eighty po.
three eighty sa oh, malaki, sa ano, sa pula.
Yung pula po, four thirty.
four thirty sa super white natin, na bawang.
Super white, seven eighty.
seven eighty sa ano,
Anso, seven thirty.
seven thirty yung ano natin, labo natin yung ano, one seven pa rin.
one seven pa rin.
Wala tayong kintab?
Wala po.
Wala. Okay, salamat. Pero tahimik na tahimik si Kuya Ading dito. Istorboy natin.
Wala pong ganong buyer.
Oh, walang bayar. Kuya Ading, ano ito? Paka ba to?
Yan po ang bonito.
Kapa, kapa. Ayun. Oh, kapa.
Kapa-kapa.
Ito yung kapa. Vaccine bonito.
Opo.
Magkano yung kapa natin?
thirty po.
thirty sa ating siling Taiwan.
Yun tayo po. one hundred po asking.
one hundred. Yan. Itong bakla natin.
Yan po nga mga R R na lang po yan.
R R.
twenty, thirty.
twenty, thirty. Maraming salamat, Boss Ading.
Thank you rin po.
Kamusta ba si Madam?
Andun po, mamaya-maya po, andito yan.
Ay, yung anak mo bang, ano, ano yung lalaki?
Lalaki po. Mamaya-maya po, andito yan, nakagredy na.
Yo. Ay, ayaw nga, wala. <laughs> Eh, duyan na. Hey, Bunny, alamin natin presyo ng kanyang supply, mga kalabasa yun sa dulo. Boss Bunny, ito, yes, ito na ang sinasabi kong pinaka-pogi dito sa baksakan. Walang lalaban dito. Boss Bunny, magkano ngayon yung ano natin, yung suprema natin? Isang kilo, yung malaki.
Big, twenty-two.
twenty-two, yung medium.
Medium, twenty.
twenty, at yung small, eighteen.
Small, eighteen.
Yun. By two, less than two, less than two.
By two. By two.
Yan. Saan tayo mamaya? Saan tayo pupunta ng Sabado de Gloria o ano?
Wala, dito pa rin sa Sangitan.
O, dito, dito pa rin siya. Ayun, masipag. Yan.
Sangitan Resort!
Yan. Sa Sangitan Resort, sabi ni Boss, Sangitan Resort. Yan, tama.
Ala ka ng gulay.
Oh, oh, yan. <laughs> Salamat, Boss Buddy.
Dito, may kalamansi tayong namataan. Good na good na kalamansi. Magkano yung good na kalamansi? Isang ba- anong burite?
Kuya, kuya, kalamansi raw.
Boss, magkano yung kalamansi natin? Good na good.
Ay, quality quality. Pagtapon, eight oh oh.
Oh. Yan, eight oh oh, ibig sabihin eight hundred. Napakapogi pa ng Sakadoro. Maganda yung maganda naman, good na good eh. No? Salamat, boss. Yan na. Kalamansi natin, eight hundred. May basehan ulit tayo para bukas kung magkano. Sana ma-review nyo yung ating mga price update. Hindi lang ngayon, pati yung bukas at nung isang araw. Ito kay Ate Bunso ko, kagaganda ng kanyang andato. Hagod, oh. Kagaganda ng hagod, oh. Ate Bunso, magkano yung hagod natin? Asking price.
Ako, nagalis ako sampo.
Sampo, ano yun? Isang, isa, isang bundle.
Santali.
Isang tali, isa, isang daan.
Ah, dalawang daan niya, twenty twenty lang.
Ah, twenty, bali, ah, isang piraso, dos na, no? Isang haba. Oh, yan, okay. Eh, yung, yung ating ano ngayon, kamatis, kagaganda lalaki, oh. twenty-three. Sa Taiwan natin, ninety.
ninety.
At sa ating okra,
Ito, wala pa.
wala pa, yan.
eighty ang asking ko, pero wala pa.
Wala pa, yan. Salamat, Ate Bunso. Saan ka ba mag-Sabado de Gloria? Saan ba ang balak mo? Dito rin. <laughs> Dito.
Wala nang Gloria.
<laughs> Wala.
Wala naman ako kasama Gloria.
Sa Sabado na lang daw, walang Gloria. Yan.
Walang Gloria, dito na lang.
Wala, wala daw, wala na raw siyang Gloria.
Wala na yung ka-love team ko eh, namatay ni.
Ah, wala na pala yung club din niya, kaya Sabado na lang. Ayun, wala nang Sabado de Gloria.
Sabado na lang, wala nang Gloria.
Tama yun. Salamat, Ate Bunso. Dito kay Konsi Arif, minamata na kong Siling Sultan. Konsi, magkano itong ano natin, Siling Sultan?
seventy po yung natuloy alanganin ganyan.
Oh, alanganin na Siling Sultan, seventy-seven hundred per bundle sa ating masipag na sakator at konsehal ng kanyang barangay Dalampang, Sir Haris. Dito sa kaibigan ko kay Sister Peli. Magkano ngayon sibuyas natin ganito kalalaki, Sister Peli?
Ang kwan ko po, ang benta ko po ngayon, four twenty.
four twenty yun sa maliliit na ganon.
Ay, ganoon din.
Ah, ganun din, para din. Sa kanso natin bawang,
Ay, seven thirty ako.
seven thirty. Maraming salamat. Isa rin sa masipag natin sakadora dito sa Baksakan.
Wala pong magagawa kasi.
Oh. Hindi, kailangan naman, essential naman yung tinda natin, di ba?
Hindi, tsaka ano ako eh, doon pa lang eh.
Nainip ka na.
Ay, tara, ako, usapan namin kahapon dyan, hindi, na, hindi kami magtitinda ngayon.
Oh. Ito kay Brother Junjun, no? Yun sa kanyang supremong kalabasa. Kagaganda po ng kanyang kalabasa. Oh. Brother Jun, magkano ngayon supremo natin? Isang kilo, yung malaking malaki. Oh, two five, yan. Kagaganda po ng kalabasa ni Brother Jun dito. Ito po, puntahan niyo lang po, malapit sa dulo. Ito, kay Ate Tita, tanong natin. Ate Tita, anong, anong talong to? Mucho? Magkano yung mucho natin asking price ngayon?
Ala.
Wala pa, pero, pero magkano ituturing nyo?
Kahapon ay thirty.
thirty, yan. Pero magaganda po yung interest, quality, good ang kanyang talong.
Dito kay Arlene, may papaya siya. Arlena, magkano papaya mo ngayon? Asking price. Sampo, napakamura. Ano ba ito, Bulacan White?
Bulacan.
Magkano yung Bulacan White?
Wala pang bumibili.
Pero magkano ituturing mo dito? ochenta, yan. Itong patola mo, berde-berde, kaganda. thirty-five. Anong talong yon? Arlena, anong talong yon?
Talong na, ano,
Mucho? Ayan, thirty-five. Salamat. Pare, ito yung masipag na nagbabandel ng siling sultan. Kagaganda ng siling sultan mo naman, mga kaibigan. Ano, madam, madam, magkano nga yung siling sultan natin? Asking price lang. ochenta. Tingnan niyo naman, oh, quality quality. Good na good. Gaganda, kakinis. Kakinis, kasing kinis ng tindera. <laughs> Yun. Salamat. Al, tanongin ko lang, anong upo to? Balag, gapang?
Balag po yan.
Magkano yung balag ngayon natin?
one twenty.
one twenty. Yung Bulacan White ba to?
Ito, Bulacan.
Magkano?
Kahapon, one thirty ganyan. Ngayon, sandaan ko lang binibigay.
one thirty. Ito,
Ayan, oh, sandaan.
ano ito?
Megastar.
Megastar, sandaan. Wala si Ate Baby ngayon, no? Bakasyon, yan. Eh, yung ano mo ngayon, itong bonito?
thirty-five po.
thirty-five, yan. Salamat, Sir Al. Ito, dito sa tabi niya, maraming ano, pipinong bakla. Tanong natin magkano yung pipinong bakla. Marinela, magkano yung pipinong bakla natin ngayon? Ang dami, oh. Asking price lang. forty. Ito, meron din siyang mistisang ampalaya. Magkano si mistisa? eighty. Eh, anong talong to? Mucho, magkano si Mucho? thirty-five. Yan. Salamat. Eh, sa pare ko may morado. Ano natin? Paring Alan, magkano yung morado natin ngayon? Asking price. Oh, natuloy ng forty-five forty. Sa magaganda mo, kakagaganda ng okra ni paring Alan, no? Magkano? As seventy eighty. Sa ating Sophia, fifty-five. Maraming salamat, Sir Alan. Pare ko yan. Ayan po mga kapalengke, wala tayong naispatan o nakita mang lang pechay at mustasa. Absent ang pechay at mustasa ngayong araw na ito. Yan. Ayan po ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuancity Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page. At ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng ating mga gulay dito sa ating baksakan araw-araw. Tandaan niyo po, ang ating baksakan ay bukas mula Lunes hanggang Linggo. Pati po bukas, Biyernes Santo, bukas na bukas to. Marami pa po mga sakador-sakadoran nakabukas dito. Wala po silang bakanting araw na sinasayang. Dahil nga sinasabi natin, vegetable is essential to our life. Kaya nagtitinda po sila.
Walang holiday.
Yan. Oh, walang holidays.
Sabi ng tukayo ko, walang holiday. Napakalinaw po.
Ah, twenty-four lang na thirty-one ng December.
Ayun, ang holiday nila pala, twenty-four thirty-one ng Desyembre pa. Malayo pa yon, tukayo. Yan. Okay, see you po again tomorrow. Ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow and God bless us all po. Ayan o, dumadating pa yung ating kalamansi, eight hundred. Napakaganda, napakaraming kalamansi. Napakarami pa rin gulay. Bye-bye, see you again tomorrow.